Di alam ni Pikachu yung steps. <laughs> Hey guys! What's up? It's Migs. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, gagala na naman tayo for today. Ang pupuntahan naman natin is Baguio. Ang anticlimactic naman ng pagkakasabi ko. And for today, ang pupuntahan naman natin is Baguio! <laughs> Yeah! Actually, this is my first time visiting Baguio. I'm very excited kasi way before pa, whenever mapag-uusapan yung Baguio, and masabi ko na, ay, di pa ako nakapunta ng Baguio. Laging nagugulat yung mga kausap ko. So, I'm very excited kasi the next time na mapag-usapan ang fine capital of the Philippines, masabi ko na, yeah, I've been there. <laughs> Also, sobrang init dito sa Maynila. And so, magpalamig tayo sa Baguio. So, ito ang dala natin, guys. One duffel bag and one backpack. And this is our fit. Yellow shirt from Ukay, jogger pants, and also, white, I don't know, slippers ba to guys? Tawag dito, I don't know. And also, magkikita kami ni Kyle sa Cubao. Siya yung kasama ko mag-explore ng Baguio. So, I'll see you guys in Cubao. Hey guys, so nasa Cubao na kami. And bago kami pumunta ng terminal is kakain muna kami. And we are here at Mai Thai. Mai Thai ba tawag dito? Okay, Mai Thai. And we ordered so much food. So we ordered pad thai, then paper rolls. This is pho. <laughs> So right now, let's try the pad thai. So this is the second pad thai I'm going to try in my life. Grabe! Parang simple lang siya tingnan in a way. Pero pag tinikman mo na siya, sobrang sarap. Grabe! Hey guys! So, nandito na kami sa terminal ng bus sa Victory Liner. This might be one of my favorite places kasi dahil sa Victory Liner, dami ko napuntahan. Bumibili lang si Kyle ng ticket. Nakaupo lang ako ngayon. Binabantayan ko yung gamit namin. Yan, gamit namin. And yun, I don't know kung makapag-vlog pa ako sa biyahe. So most likely, ang next na clip na is yung pag-explore na sa Baguio. See you sa Baguio, guys. I'm so excited. Sana malamig sa Baguio, kung hindi malamig.
Later.
Hey guys, so nandito na kami sa Baguio and it's currently 2:30 a.m. Umalis kami ng Victory Liner ng 10 a.m. So it took us 4 hours and 30 minutes to go here. And initial thoughts as a first timer dito sa Baguio. First is ang lamig. <laughs> Pero I think iba yung lamig dito. Parang may crisp. May crisp. Also kanina sa bus, natutulog ako. And then pagkadilat ko, parang kakita ko dun sa bintana. Nasa isip ko, parang nasa bangin tayo. <laughs> Madilim, kaya hindi ko nakita yung view, but I assume na tuwing umaga ang ganda ng view. Pero yun, grabe, nagulat ako. Kaya parang pagkakita ko ng bangin, hindi na ako inantok.
Good morning, guys! Nakapag-prepare na kami. We are ready na to go out. And I'm very excited so far. Ang initial thoughts ko naman is sa pagligo, sobrang lamig ang tubig. Parang ano siya, galing freezer talaga yung tubig. So we'll see you guys sa labas. Yun na naman ang gagawin natin for the day. So hey guys, we're currently at SM Baguio. And nandito kami sa, ano to, fourth floor ba to? Yeah, fourth floor. And sobrang daming buildings na makikita. I'll show it to you guys. <laughs> Halatang turista. Most likely, next namin pupuntahan is the cathedral. And then after that, no, dadaan din kami ng Session Road. Where's Session Road? Yan, yung may Jollibee daw. And then after that, we'll go to Burnham Park. Yan. And pangarap ko kasing makasakay dyan, guys, sa mga boat. So, yun yung isa sa mga gagawin natin for today. Mag-11 a.m. na and ang lamig pa din. I'm so glad kasi yun yung isa sa mga kinakatakot ko na hala baka magbagyo tayo tas hindi pala malamig. So, I'm not, ano guys, I'm not disappointed kasi malamig siya, guys. Mainit yung sikat ng araw pero malamig yung hangin and so it balances the temperature. So let's go guys, punta tayo sa cathedral. So good. Hey guys, so we are here at Jeep. At the jeepney. And unfortunately, hindi bukas si Kathy's Fast Food. Ano bang food kay Kathy's? Chinese or no?
Yeah.
Chinese. So, we're just gonna find other places to eat. So, see you there guys. Okay. So, we are here. Hello, Lucky. Uwi na tayo. Good boy. Hey guys, so nandito na kami sa Mines View Park and sobrang taas namin. So, trick yung araw pero hindi naman ganun kainit. So, I love Baguio. I love you so much, Baguio. Hey guys, sa mansion tayo. So, sorry guys kung hindi ko kayo mapapasok sa mansion kung hindi ako pinapayagan ng mom and dad ko. Hopefully, sa mga tourists na bumibisita dito sa house namin is mag-enjoy kayo. Enjoy kayo guys. Free kayo to take a picture of our gate. So hey guys, we are here at the Wright Park. Sobrang ganda dito, very Instagrammable. And super lamig, super presko. I'm extra feeling good kasi meron ako ipopost sa Instagram. So, thank you kay Kyle. Kung gusto niyo yung mag-picture nung may album si Taylor Swift na nasa woods siya, this is the perfect place to take a photo like that. Kaya kailangan ko na rin mag-CR, so maghanap kami ng CR. And nandito ako ngayon sa CR ng Wright Park. And sobrang ganda guys. Check this out.
Akala nyo ba mirror yan? No. That's a garden. Grabe. Ang sarap pag hugas ng kamay. Hey guys, so we're gonna try binatog. Hey guys, so here's the binatog. Tama lang siya. Mahal. And also, sinabi ni ate nagtinda, sobrang init daw ngayon sa Baguio. While ako naman, sobrang lamig na lamig ako dito sa weather na to. So right now guys, balik kami ng SM Baguio to have lunch. And then after that, I guess we're gonna go to Burnham Park. Hey guys, so we are here at Banana Leaf. And apparently, sabi ni Kyle, their pad thai is better than yung pad thai sa Mai Thai. However, yung, what do you call that, flavor ba yung tawag doon? Like, the version ng pad thai na gusto niya is wala na raw, which is the banana leaf style. So hopefully, masarap pa rin naman yung pad thai nila. And for sure naman, kahit anong pad thai magustuhan mo. So, and after this, we are not sure kung diretso kami ng Burnham Park or matulog muna sa room namin kasi siesta time right now and sarap matulog. So that's it. So here is our food, guys. Nasi goreng, roti canai, pad thai, and chicken pandan. And so yun, kain na kami guys. Hey guys, we are back at our transient. And supposedly, dadaan kami ng Burnham Park pero medyo napagod na ako dun sa lahat ng pinuntahan namin today. I assume na baka bukas na lang yung Burnham Park, and next na clip na is pupunta kami ng night market later at 9 p.m. And ngayon is siesta time, so matutulog kami sa room namin. So I'll see you guys at night market. Bye-bye. Hey guys, so nagising kami ng 7 and it's already 9 p.m. and we're about to go to Baguio Night Market and also mag-dinner din kami. So that will be our concluding activities for today. So let's go guys. Guys, so naka-jacket na tayo. Malamig, malamig. Thoughts ko so far sa Baguio is ang swerte ng mga nakatira dito because they can pull off outfits na may mga layering and hindi mo yun magagawa sa Maynila, lalo na ngayon. Kasi kung may layering ka sa Maynila, mukha kang tanga. <laughs> Init-init. And also, sabi sa amin ng aming concierge, marami raw mandurukot sa night market. Kung hindi ko to na-post, yung vlog na to, ibig sabihin, nadukutan ako ng cellphone. Grilled balut. So ito order namin guys, 2 kebab and 5 isaw.
Hey guys, mostly ang tinitinda nila ay mga jacket. So hindi rin ako makabili kasi hindi ko naman magagamit yung jacket sa Maynila. And also ano naman sila, affordable. And yeah, marami rin mga polo na magaganda. It's nice. It's nice to be here. Pero hindi ko alam kung may gusto akong bilhin. So let's see. Hey guys, so we are here at Chowking. Dito kami mag-dinner for today. I ordered pork chow fan with fried Shanghai. And napansin ko dito sa Baguio is halos lahat ng establishments, lalo na yung mga fast food chain ay hindi naka-aircon. So, pero feeling mo naka-aircon ka pa rin. Lalo na kung gabi. Siguro ngayon kung medyo tanghali, medyo mainit-init. So, interesting. Interesting.
The next.
Kinabisado ko din yung Pantropiko guys, pero mas gamay ko yung salamin. Ang daming dance step ng Pantropiko. Parang ang OA. Ang OA ng Bini. Pwede bang untihan nyo lang yung steps? Ano ba itong nadarama? Oh shucks. Feels so good. Masaya. Magmula makita ka. Pang isang Ay. Sa isang Pantropiko. Hey guys, it's day 2. Pasensya na kung simula ng day 2 ay yung sayaw yung bumungad sa inyo. But right now, we are about to go to Camp John Hay and doon na kami mag-breakfast. Meron ding natira sa banana leaf yesterday. So, hindi ko alam kung sira na siya. So, hopefully hindi. See you guys sa Camp John Hay. Hiningal ako sa Bini. Hey guys! So, <laughs> finally nakita na kami ng isa sa mga lokal ng Baguio, si Faye.
Ay, taray.
Yes, so nakita niyo na siya before sa vlog and kaya na pa kami naglalakad and so far, parang kami lang yung naka-shorts dito sa ano, <laughs> sa Baguio. And so, saan tayo pupunta right now?
Punta tayo
Yeah, so yun na naman ang aking goal na mapuntahan ng mga schools, ang mga units ng aking mga kaibigan. So, doon kami pupunta right now. So, let's go guys! Hey guys, so nandito na kami sa UPB and sobrang careful ako kasi baka masama ko sa video si Faye na nasa frame din yung oblation. So, okay, so yun lang naman guys. Thank you Faye sa pag-guide sa akin papuntang UPB. Hey guys, so supposedly pupuntahan namin ang Bell House and Amphitheater pero apparently exclusive yung places na yon for government employees. So sige, enjoy muna sila. Dito muna kami sa labas. And kita nyo naman guys, grabe. Para akong nasa ano, Twilight. <laughs> Okay, pasensya na guys sa aking mga references. Start. Camp John Hay!
Oh, so we are here. Doon kami punta, guys. Guys, nakita na ako ng pine tree na nasa utak ko. <laughs> Pero ito para kaya sinto ng pine tree. So kaya pala City of Pines. Sabi ko, saan yung pine tree? Ito na pala mga pine tree na pala to. <laughs> Ito yung nasa isip ko, guys. Let's be inclusive to all kinds of pine trees, no matter their size and their shapes. Diba? <laughs> No to pine tree shaming. Dito na kami, guys, sa Chocolate de Batirol. So ito na ang aming order, guys. We ordered traditional blend, Baguio blend na may strawberry and suman, and then bibingka. Okay, so let's try out the traditional blend. Grabe. Naman guys, Baguio with strawberry. Ito, strawberry.
Strawberry flavor.
Okay. Parang ni-neutralize ng strawberry yung ano, yung chocolate eh. Let's try the bibingka. Okay, so good. Merong ano? Itlog. What do you call that?
Salted egg.
Salted egg. Itlog na maalat. Sarap. Unang bite ko kasi wala pa yung ano, yung salted egg. Yung food dito guys, yung merienda, good siya for sharing. Hindi siya yung for isang person lang. Yes, kaya niya mabusin. Dami. Let's try the, ano ulit tawag sa ano? Ay, suman de langka.
Suman sa lihiya.
Suman sa lingga. <laughs> Saan mo? Ano tawag ito? Ito ano?
Suman sa lihiya.
Ah, suman sa lihiya. So let's try the suman sa lihiya. Ah, hindi siya nag-focus. Sa akin siya nag-focus. Hindi ako yung pagkain eh. Talaga siya nag-focus guys. Pasensya na. Mukha siya masarap.
Ha?
Para siyang may nyog na sa taas. Sarap, grabe. Kung gusto nyo guys ng tamis, ito. Yung suman sa lihiya. Dahil sa muscovado. So, dito na kami guys sa Burnham Park. And di namin sure kung makakapag-boat kami kasi nandiyan kami mula dun sa Chocolate. <laughs> Chocolate de Batirol. Tingnan natin kung ano, kung mag-boat ride. Ito na ang ultimate Baguio experience, guys. Hey guys, let's buy some souvenirs. We're gonna buy these. Yung mga tite, mga jutes. This is medium size. Pero jutes pa rin to eh. Ito, maganda yung texture and yung color. Ito ano talaga, yung shape, very, it's kind of like realistic. Ito naman mga malaki pero malambot na tite. Cute. Cute. I love Baguio.
Try natin bumili for my mom. Ito, parang magustuhan niya to. And magamit niya din. Ito ang aking bibilhin for my mudra. Sana magustuhan mo, mami. This will be one of your bags. Ano siya, mi? <laughs> Parang kinakausap yung nanay ko. Ano siya, mi? Malaki siya. Diba? Parang marami kang nilalagay sa bag mo. And meron din siyang zipper. Ito. Bilhin ko na to, ate. So, we bought another bag, guys. It's this color. Pasensya na, guys, kung di ako maayos mag-ano. Yan. Ano ba tawag ito? Body bag? It's a body bag. It's nice. Hey guys, mag-boat na kami. Hey guys, so dito na kami sa pond ng Burnham Park and Loki, pinag-iisihan ko nang hindi kami <laughs> nag-ask para sa mag-row para sa amin. Pero it's a good experience and yun ang lesson natin for today. Kung ayaw nyong mapagod at maging sore yung arms nyo, mag-ask kayo kay Kuya nun. And that's it for the vlog, guys. This is the ultimate Baguio experience. And see you guys sa ating next vlog. Bye-bye!